Before we start, make sure to subscribe to this video and hit that notification bell for more updates.
Coordinates, sports collar top, button down with pants, madali lang daw. Tara, manahi tayo. Ihanda ang mga materyales na kakailanganin. Siyempre, kailangan natin ng tela. Linen fabric ang ginamit natin. At nakaredy na rin naman ang pattern na gagamitin natin. Ang pattern natin ay may limang bahagi. Siyempre, nandyan yung front body, back body, nandyan rin yung sleeves, nandyan yung front facing, at siyempre yung collar. So, ang gagamitin po natin tela ay linen cotton, ano? So, ganito lang siya, ilalatag mo lang siya. Ito yung full width niya. So, kukunin mo lang yung magkabilang dulo. Tapos, titiklopin lang natin ito sa gitna. So, pag natiklop mo siya sa gitna, yung dulot-dulo, ito siya, nakatapat sa akin. Ito yung tinatawag nilang center fold. Buo yan. Buo yung side ng tela dyan. Ngayon naman, syempre, ilalatag na natin yung pattern natin. Ang una mong ilalatag ay yung back body pattern. So, yung back body pattern natin ay buo. So, since nakatiklop ito, ito yung center fold, yung pattern natin pwede mo itiklop sa gitna. Tapos, isasagad mo lang yung pagkakalatag nitong back pattern natin. So, ayan. Next na ilalatag mo is yung front pattern natin. So, ang paglalatag ng front pattern, ayan, pwedeng ganito. Ngayon, ang susunod mong ilalatag is yung front facing. So, yung front facing, patayo din ang latag niyan. Kaya susunod mo lang siya dun sa linya ng mga body. Okay? So, ganito. Next mong ilalatag is yung ating collar. Yung collar natin is buo. So, lagi lang yung nakatiklop sa gitna. So, pwede mo siya ilatag dito. Ayan. So, next yung sleeve is ilalatag mo lang siya ng pag ganito. Okay? So, ito yung pinakamabilis na paraan ng paglalatag at paggugupit. Pagka nailatag na natin siya ng ganyan, pwede na natin yan gupitin. So, simple na lang naman ang gagawin natin. Ititrace lang natin yung pattern natin sa ating tela. Gugupitin lang natin siya na eksaktong sukat ng ating pattern to fabric. Okay? So, kagaya ng ginawa natin is ginupit lang natin yan. So, tatanggalin lang natin yung mga sumobrang parts or yung mga sumobrang retaso kung tawagin. Ayan. So, ito lang po yung naging retaso natin. So, kagaya ng sinabi ko kanina, bawat latag ng ating pattern sa ating fabric ay eksaktong bilang na po yan na kakailanganin natin o yung ang tawag natin doon is cut goods. So, tulad po ng sleeve, ang sleeve po natin nakalagay times 2. So, kailangan yung sleeve mo o yung na ikat mo na tela is dalawang piraso. So, kailangan natin is dalawang piraso niyan. So, dalawa yan. So, susundin mo lang yan, including pattern, may bilang eh. Ito lang tayo sumobra, yung collar natin. Since ang collar po natin ay, ang kailangan po natin dyan ay isang piraso lamang, itatabi na lang natin tong isa. Para kung gagawa ka pa ng isang plus size, eh pwede mo na siyang gamitin, hindi ka na magka-cut pa. So, ito yung ating collar.
Ang front facing is dalawang piraso yung kailangan mo. So, ito siya. So, dalawa. Ang front body is dalawa rin yung kailangan mo. So, makikita mo yan, dalawa. At syempre, ang back body natin o yung back pattern natin ay buo. So, kailangan yung na-cut mo o natabas mo ay buo din. Ayan. So, buo rin po siya. So, ayun, kung papansinin nyo, napakasimple po nung ginawa natin. Ano? Tetrace mo lang yung pattern, then kompleto na yung tinatawag nating cut goods. Pwede na po tayo mag-umpisa sa pananahi. So, ayan, si Ate Christy po yung gagawa ng ating coordinate stop, no? So, ngayon, ang una mong ilalatag sa makina mo ay yung facing. So, dito sa facing, ito yung may sungay, ito yung may korte, i-edgingan mo muna ito, at saka yung kabila. So, syempre gamit ang ating overlock, no? So ngayon, after mo ma-edgingan yung front facing, pwede na tayo mag-proceed dun sa ating front body. So ang front body natin is dalawa. So ang gagawin mo lang yung front facing, iduduktong natin sa body. So ilatag mo muna, mami, kung paano yung pagduduktong nila. Ayan. So susundin mo lang yung korte. Ayan, kung makikita niyo yung korte niyo, ito yung neckline eh. So susundin mo lang siya. Tapos ang duktong niya dito, no, mami? Yung sa may placket. So gagamitin natin ay overlock. So paalala lamang po, no? Mas maganda ito kung gagamitin mong sinulid ay kakulay nung tela. At ikalawa po, i-check nyo maigi yung right side at wrong side ng fabric. Tulad po nito, medyo mahirap po tignan yung wrong side at right side ng fabric, yung linen, pero meron po siya, okay? So next ay iduduktong natin ito, tsaka ito, okay? So ngayon po, after natin maiduktong yung facing dun sa front body, ngayon naman po pwede na natin ihanda yung back body. Iduduktong na po natin yung front body sa back body. Ilagay mo na, mami. So ang next operation po natin ay yung join shoulder, no? So ikakabit po natin yung shoulder niya, kabila. So ayan. So pagpapatungin mo lang yan, front body to back body. Tapos iduduktong mo lang yung shoulder. So paalala lang, ang tiklop ng ating duktong, so ito kasi yung duktong natin, is paloob. Ito mami, tiklop mo rin para makita nila. So kailangan ang pagkakapatong niya is ito, nasa loob yung facing. Ayan. So ipapatong mo lang to, yung front body, nasa loob yung facing. Okay?
So, ito na po yung na-join shoulder natin, no? Ngayon naman po, magkakabit na po tayo ng collar. Pero bago tayo magkabit ng collar, syempre, ipe-prep po muna natin yung ating collar. So, ang gagawin mo lang sa collar, so ito siya. Ito yung collar niya. Ititiklop lang natin yan sa gitna. Then, i-edgingan natin yung magkabilang dulo. So, ayan. So, ititiklop mo lang sa gitna, i-edgingan yung magkabilang dulo. Latag mo yung finished product niya.
Balik rin lang po.
So, ito na po yung collar natin. O, sige, balik na rin muna. Okay. So, ngayon po, magkakabit na tayo ng collar sa ating body. Gamit din po yung overlock. Napaka-importante po sa pagkakabit ng collar nung apat na knots o yung pikete kung tawagin. So, yung unang pikete, dito sa collar, kukunin mo yung center niya. So, lalagyan mo siya ng knots o bahagyang gupit. Kung ayaw mo maggupit, pwede rin marking. So, depende na sa'yo. Okay? So, ayan. Next is yung dito sa front body. Mami, i-focus mo rito. So, dito sa ating front body, ito yung pinakadulo niya, o yung kung tawagin natin, ito yung placket eh. So, kung makikita nyo mula sa placket, meron niyang knots sa magkabilang side nung front body natin. So, ito mula sa hangganan ng placket, ito yung knots. So, mula rito, ang sukat po niyan ay 2.5 inches. Okay? So, ito po siya. Oh. Makikita niyo yung knots, 2.5 inches po ang haba o pagitan niya mula ron sa dulo. So, ito meron na rin. So, pwede rin po, kagaya ng ginawa namin kanina, dun sa pagtatabas, hindi lang natin na i-focus mabuti. Dun sa ating front pattern, ito po yung front pattern natin, may indicated knots na po yan. Ayan o. So, pwedeng sundan nyo na lamang po ito. Pag tatabas, lagyan nyo na po ng knots para po mas mabilis. Ngayon, ang huling knots, yung pang-apat, is kukunin mo lang yung shoulder. Ito yung shoulder. Ito yung kabilang shoulder. So, pagtapatin mo lang yan, kukunin mo lang yung center nung back. So, ito yung back. Yung center niya, lalagyan mo lang siya ng knots. Okay? So, apat siya. Apat yung knots natin. So, bilangin natin. Sa ating collar, isa. Back, isa. Pangalawa na. Sa ating front is dalawa rin. So, bali apat. Ngayon po, sa pagkakabit po niyan, ito yung pinakamadaling step. So, ito yung isang front side. So, ito ha. So, ilatag natin yung front side. Mami, dito mo i-focus ha. So, kunin nyo po yung dulo ng ating collar.
Ito yung nuts. Okay? So, itapat mo yung collar natin dun sa nuts. Ayan. So, hawakan po natin mabuti. Tapos, ito po yung ating facing. So, ano lang natin siya. Ipapalaman natin siya sa gitna o gagawin nating panapal. Ayan. So, nasa loob na po siya. Papasadahan natin yan na overlock dito hanggang makarating tayo dito sa kabilang front, no? Ito. Dito, makikita nyo yung center nuts nung ating collar. Tatapat yan dito sa center nuts nung body. Yung dulo naman, tatapat siya ron sa nuts nung ating front, yung kabilang side, okay? So, since hawak ko pa ito, kaya nakita nyo kanina, kinabit ko, pwede na natin itong pasadahan sa overlock. So, ito, para ho makasigurado ho kayo, pagkapasada nyo ganyan, ito mami, oh, pwede nyo naman angatin po muna dito. Pwede nyo angatin po muna yung collar. Tapos, sipatin maigi kung nasan yung nuts, saka nyo siya ipatong. Ayan, oh. Tapos, saka nyo ulit i-cover itong facing natin. So, pwede mo siyang pasadahan o pakagatan hanggang dun sa dulo ng facing. Ito. So, yung ating collar is nakapalaman sa gitna ng facing at saka gitna ng front body. So, diretso mo siya hanggang matapos tong sa facing. Then, kunin mo yung center nuts. Tapos, ito. So, may mga pagkakataon na mas malaki ng konti yung back or yung body part kumpara dun sa collar part. So, ibabalanse mo lang siya ng pagkakakabit. So, ibabalanse mo lang siya ng pagkakakabit para hindi siya kulubot. Basta kailangan yung nuts niya is magtama. Ayan o. Nagtama yung nuts or kung lumihis man, kapraso lang. Kasi pag malaki yung lihis natin dyan, mahihirapan tayo na paabutin yung dulo ng ating collar dun sa kabilang dulo ng ating nuts. Ayan o. So, pwedeng hawakan nyo muna siya rito. Ayan. Pag malapit na, saka mo na ilagay ito, yung front face.
Bali, gagayahin lang po natin yung proseso kanina nung nagsimula tayo. Nasa ibabaw yung facing, nasa gitna yung collar, nasa ilalim po yung body. Okay? Ganun lang po.
Hanggang sa makarating tayo rito sa kabilang dulo. Okay. So, ayan, naikabit natin ng... So, ito, naikabit na natin siya ng isang diretso. Ayan.
So pag binaliktad natin iyan, so ito yung facing. So ito yung facing, babaliktarin mo lang yan. So ito yung kabilang facing. Babaliktarin mo lang yan. Kung makikita nyo, meron na tayong collar. Ayan. So ito na yung collar natin. So ayan. Nakakabit na yung ating collar. So okay. Ito na po yung collar natin. Naikabit na po natin siya. Ayan. So ang gagawin na po natin next is kakabit na po natin yung ating sleeve. Mami, yung sleeve natin. So yung sleeve, syempre dalawa yan. So kabilaan. So simple na lang naman yan. Kung papansinin nyo, halos mabuo na siya sa overlock. Konti na lang ang magiging operation natin ito sa single. So ito ngayon, kakabit na po natin yung ating sleeve. So mag-ingat po tayo, paalala ulit sa wrong side and right side ng fabric, ano? Kasi syempre pag nagkamali po tayo, sayang po, kakalasin natin ulit, di ba? Next, isang sleeve pa. Luwagan pa ng konti. Okay, go. Isang sleeve. So ayan, naikabit na po natin yung magkabilang sleeves. Ayan. So next operation po is ito, yung side close, yung sa gilid. Side close. Ayan. So dalawa lang po yan. Sige, pasadahan mo na, mami.
So ngayon po, gagawin po natin is i-edgingan po natin yung mga dulo na bahagi ng tela, yung sa sleeve, laylayan, tsaka itong sa kabilang sleeve para sa pagtutupi. Sige mami, edgingan mo na.
Unahin ko na laylayan.
Unahin mo na yung laylayan. Pwede naman din po pa-piping kung ayaw nyo mag-edging, kung may piping po tayo. Pero this time po, tutupian natin siya sa single. Pero kung papipingan nyo po, pwedeng diretso piping na. Ito lamang po sa may facing part. Ayan, itutupi mo lang siya. Titiklop mo lang siya, isasama mo na siya sa edging. So, ito kasi siya, oh. So, ito kasi yung facing part. Mami, hawakan mo naman yung kabila. So, ito kasi yung sa facing, ayan. So, yung sa facing, syempre, nakatiklop siya paloob dun sa ating front. So, ito nakatiklop din. Sama na natin siya sa pasada. Next po ay yung sleeves. So, edgingan din natin yung mga dulo niya. So, okay, bago po natin umpisahan yung pag-hemming, no, sa ating sleeve at saka laylayan, magta-topping po muna tayo. Unahin muna natin lagyan ng topping itong ating collar.
Collar.
So, unahin natin lagyan ng topping. So, mula dyan, punta ron sa dulo, kabila. Anong sukat ng topping? 1/16? O, sige, topping muna.
Tin.
So, topping 1/16 po yung gagawin natin dito sa ating collar. So, okay. Ngayon po maglalagay tayo ng topping dito sa ating front, dun sa parte ng placket natin. So, ito yung pinakataas ng ating front. Mula rito sa pinakataas, ewan ko kung napapansin nyo, no? Nilagyan na po namin yan ng marking. Mula rito, marking ka ng 3 inches. And also dito sa other side, 3 inches. So, mula ron sa marking natin, pababa hanggang dulo, magta-topping tayo ng 1/16. Yan kasi yung lalagyan natin ng butones at saka ojales. Okay? So, itong taas naman, kaya walang topping kasi ito yung nakatiklop na ganyan dun sa sports collar. Okay? So, ayun. Lagyan lang natin ng topping.
So next po ay yung ating sleeve at saka yung laylayan, tutupian po natin, ano? So anong sukat ng tupi? 1 inch.
1 inch.
So ayan, tutupian po ni Ate Christy ng 1 inch. So pwede po yan direkta piping kung may piping tayo, ano?
Okay na. Dire-diretso na.
Ngayon, ang sunod naman is yung laylayan, ano? So tutupian lang din natin yung laylayan.
1 inch din.
1 inch din po yung lapad. Ayan, okay, tapos na po yung ating coordinate top. So okay, ito po yung natapos natin, ano. Ang huli na lang po dyan yung pagkakabit ng butones at saka ohales. Meron na po tayong naunang video patungkol dun sa tutorial pagkakabit ng butones at saka ohales. Kaya hindi na po natin tuturo dito sa video natin na to. So panoorin nyo na lang po yung video na ilalagay ko po dyan sa upper right po ng ating screen para dun sa pagkakabit po ng butones at ohales. Pero ito na po yung finished product na ipapasukat natin kay Ate Christy. So ito po yung ating sports collar, syempre. Ito po yung ating crop top na para dun sa coords natin o yung coordinates with pants.
Meron pa pong karuktong itong video tutorial natin para doon naman po sa pants o yung katerno po nitong ating top, no? Pero syempre, pakita muna natin sa inyo yung finished product. Ayan. Okay, ito po yung natapos natin yung coords po na sports collar top, button down with pants po. At syempre, mag-focus muna tayo dun sa taas dahil yun muna yung itinuro natin sa video na to. Next tutorial is yung pangbaba. So, ito po yung taas. Ayan, kung papansin niyo, maganda naman yung pagkakagawa natin. Ayan, suot siya ni Ate Christy. Ang sukat po niyan ay pang plus size. So, ikot ka, mami. Ikot ka. So, yan po. Yan po yung ating sports collar top. Ayan, suot ni Ate Christy. Sige, balik doon. Okay. So, yan po. Next tutorial po natin yung pants naman. And syempre, huwag niyo po kakalimutan.
Like, subscribe, and comment. Click mo na rin ang bell button. See you sa next video. Nood po kayo ng aming mga vlogs. Bye!